Araw sa Aquarius na may Capricorn Ascendant. Matyaga at masipag, ang kombinasyong ito ay nagbabahagi ng kapangyarihan ng Saturn. Ang trabaho at mga layunin ay isang malaking bahagi ng iyong pagtuon. Maaaring may posibilidad na labis na magtrabaho. Ang balanse ay kinakailangan sa iyong buhay panlipunan, lalo na kapag ito ay may kasamang mapagmalasakit na kapareha.
Ano ang mga mahahalagang tanong sa iyong buhay?
Mahigit isang taon na kami ng boyfriend ko. Nakikita mo ba ito na humahantong sa kasal?
Mayroon akong dalawang alok sa trabaho. Kailangan ko ng payo kung alin ang tatanggapin.
Pagod na akong mag-isa. Gusto kong malaman kung malapit na bang dumating ang pag-ibig sa buhay ko.
Kaya, kung mayroon kang mga tanong tungkol sa isang problema o nangangailangan ng patnubay, makipag-usap sa isa sa aming tumpak at may karanasang psychic. Makipag-usap sa Absolutely Psychic. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na walo tandang bawas walong libo pitong daan at anim na pito o bisitahin ang absolutely psychic dot com.